Okay, good morning. Isang linggo na naman ulit. Bukad ulit ngayon ng ano, bubo. Medyo low tide ngayon, kaya nahirapan kaming dalawang mag ano sa pambot kasi yung isang kasama namin ano, pumunta ng Davao. So kaming dalawa lang ni ano, Junel. Okay, so sana may ano ngayon, may grasya. Kahit sa nino. Okay, sige, update na lang mamaya. Ano, kung merong ano, laman, fish on. Kung maganda yung plastada ng ano ngayon, ng bubo namin, hindi ano, hindi uh, siguradong ano talaga may laman. Pero pag tulad dati na nakatayo yung bubo, nakaganyan, wala. Puro maliliit na naman yung laman. Sana na plastar ngayon para merong grasya. Ang dami palang mga bato dyan, sabi nung ano, namamana. Kaya yung bubo namin na sandal sa bato, kaya siya nakatayo. Yung butas nakaharap sa ano, mga buhangin. <clears throat> Kaya hindi makapasok yung mga malalaki. Yun pala yung dahilan sa mga nakaraan namin ano, na talagang nagtaka kami bakit walang ano laman. Nilagyan pa namin ng pain yun, pero wala pa rin ano laman, puro maliliit saka ano yung mga alimasag na nakapasok. Kaya pala ganun. So dapat talaga, talaga na ano, plastada yung pagkalagay sa ilalim para makapasok yung mga malalaking isda. Okay, malapit na kami sa ano, bubo. Bukas, baka mag-fishing ako bukas. Kasi may ano na naman, may buwan na naman. Pag may buwan kasi labasan niya ng mga ano, yung mga mga active na mga isda tulad ng barakuda, tangigi, uh, yung iba pa, yung mga mamsa o tribale, mga ganun. Active sila pag mga ano, may buwan. Okay, malapit na kami sa ano, nakahanda na si Junel. Lagay na niya yung gloves niya. Yan. Yan na. Dito na kami.
Okay na. Hmm, dia buti na. Daghan na na masulga. Hapon ko og kanang kuan tuwas. Di ka nagkuha ang mga tao tuwas. Didto dapit sa payaw na ho. Na na pa na sila na. Mao pa na, mao na mga pambuta puro tuwas sila kuan. Lami ah, butang dito eh. Kalimot mo kuan bay P C bay. Kalimutan kong bumili ng ano tali para madagdagan tong haba na sa ano. Para pwedeng malagay sa kahit mga one hundred fifty meters. Gahe. Ini ako, ako na pala. Kalahati na yan. Sampung dipa na yung nahatak mo. Di ako na pala. Kupti sana. Kupting ko ano, kamera oh. Ina na pulmara. Boy. Ko tanggal ang gloves. Ah, pugni sa pugni sa kaya akong i set daan para ini kita na duha. Pwede lagi barog nimo sa kubos. Stall naman. Okay. Di boy. Okay, ngadto ka dito ka. Uli.
Kaon na ni.
Nakaon na na.
Bugat niya.
Okay.
Yan na, nakikita ko na sa ilalim. Nasa mga limang dipa yata. Parang magaan ah.
Nalumutan mong bangag ni.
Yan, oh, lumot yan.
Ay nakasunog na. Sige tikaw-tikaw ta. Kilid. Nabalhin na ba na? Puti na.
May laman.
Basin.
Ibutang ng kwan. Meron, meron mga laman.
Aray.
Ay, ito bang ito? Isa ka gamay kamera, ingon gamay na. Kubdi sabi. Kubdi sa lang pisi be. Kana, ibutang na sa tungod ko.
Aray.
Ito bang na to? Sige pa, plaster. Dito isibo pa gamay. Diha. Ito bang ito gamay? Kana. Kina. Oh.
Gagmay man eh.
Walang pumasok na malaki, puro maliliit. Sigurado nakatayo na naman to.
Ano itong lumot na ginawa oh.
No, na na. Ito makitaan. Ayan, puro maliliit pero magandang klase naman. Yung mga pula. Ayan o. Mga mahal na isda yan, yung mga may mga bigote. Wala yung mga malalaki. Sigurado ko nakatayo na naman to. Kasi pag talagang naka ano siya, plastada siya, talagang papasok yung malalaki. Kaya maliliit yung ano, nandyan sa loob. Katayo na naman yung bubo. Dami talagang bato dito sa area na to. Pero okay pa rin yan. Okay pa rin yan. Pag ano pa rin, pagdala pa rin ng ulam.
Puro magagandang klase yung ano, laman. Yung pangsabaw, pangprito, andyan lahat. Okay pa rin yan, okay okay yan. Magagandang klase na isda. Ayan, oh. Mga magandang klase yan. Oh, ang dami. Mm, puno yan halos. <laughs> Puno pang sinabi. Ayan pa oh, isa oh. <clears throat> Ayan oh, da, ang dami pa rin. Mga ano yan, palm size yan. Ayan oh. Palm size yan. Ayan oh. Ayan oh. Merong medyo maliit sa ano, pero okay pa rin. Ayan, ito ayan. Ayan, mga gandang klase yan. Pangsabaw, pangprito, <clears throat> paksiw, tinula. Okay. So lagyan ulit namin yan ng ano, pain na sardines at sana plastada yung nasa ano siya sa pag nasa ilalim na para makapasok yung malalaki. Ito sigurado ko nakaganon na naman to. Kaya ito lang yung mga malala, mga pumapasok. Kaya lang pasukin kasi kahit nakaganyan, may butas pa rin dun sa ano na maliit, kapasok pa rin sila. Pero yung malalaki hindi na, tulad ng nakaraan. Okay, so update na lang ulit sa sunod na linggo. Basta lagyan namin to ulit ngayon ng ano, pain na sardines. Tapos after one week, magbukad na naman kami. Okay, maraming salamat sa panonood. Fish on!